Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito atin pong pag-uusapan, no? Ito po yung isa sa madalas na challenges na nararanasan po namin sa site. So hindi lang po namin, maaari pong sa ibang mga contractor din po, maaari din po sa iba na nagpapatrabaho, no? Ito po ang isa sa mga challenges na actually hindi naman siya challenges, pero kung ito po ay hindi po ninyo ma-handle ng maayos, so magiging cause din po ng problema sa ating construction site. So ang problema pong ito ay tungkol sa vale o yung mga cash advances po ng ating mga kasama na gumagawa. Pero bago po natin simulan, introhan muna natin. So magandang umaga po sa inyong lahat, no? Ito nga po, kasama po natin si Engineer Alan ng Juanico Builders. So papunta po kami ngayon sa site, magkakandak po kami ng inspection. So habang kami po ngayon ay nasa sasakyan, so napag-usapan nga po namin itong tungkol sa vale. Meron po dyan na mga tao natin. So minsan kasi bilang tao din po, so kailangan din po nating isipin yung mga pinagdadaanan ng tao, yung sitwasyon po nila, no? May mga pagkakataon po na yun nga po, may pagdumadaing, gawa nga po na siyempre may pakialam naman po tayo sa mga tao natin, sa mga kasama natin, ay hindi po natin sila napaghihindian pagdating sa vale. Pero hindi naman po namin sa sinasabi na all the time na pag ginusto po nilang bumali ay makakabali, kasi may mga iba't iba rin pong dahilan kung bakit nga po ina-allowed natin at hindi natin ina-allowed yung pagbali ng tao, lalong-lalo na po kung wala sa araw o sa oras ng pagbali. So, eto po ngayon si Engineer. So, Engineer, sa atin po sa Juanico Builders, ano po ba yung yung pinakatamang araw ng pagbali ng tao sa atin po?
Ah, sa atin kasi actually talaga, ang vale talaga natin is araw ng Wednesday.
Oh, Miyerkules.
Yung gitna ng linggo, Wednesday, di ba? Kasi minsan talaga hindi natin maiwasan eh. May mga tao na pagdating pa lang minsan ng Lunes, Martes, ano na, bumabali na. So minsan tayo naman kasi tayo, sa site kasi, siyempre bilang isang ano boss, ano tayo, flexible tayo eh. Kasi alam mo talaga yung mga tao, nangangailangan yan eh.
So, kumbaga pinaghandaan mo na rin yung mga ganyang ano.
Oo. Kaya minsan, na ano tayo eh, Naisip natin, siguro kailangan ng tao, siyempre may pamilya. Nagiging Tuesday, ginagawa ko Tuesday ang araw ng bale. Which is dapat talaga Wednesday na gitna ng linggo.
Pero sa iba niyan sir, no, ibang mga kumpanya sir, wala nga talagang bale yan, di ba?
Wala sa mga malalaking company talaga, walang mga bale.
Oo. Sumalaki. Oo.
Kasi galing din ako sa mga malaking kumpanya dati, wala naman talagang bale.
So walang bale. Eh yung iba sir, may mga minsan po kasi may mga kasama tayo parang nagtatampo na kumbaga hindi man lang daw na ano, hindi man lang daw, ba't hindi man lang daw pinagbigyan yung bale. So, yun nga, sinasabi kasi natin sa kanila, although may pera naman nung araw na yon, kaya lang yung pera na yon, kumbaga hindi allocated doon sa ano, di ba sir, may ganun tayo, di ba?
Oo.
Kasi kagaya niyan, pupunta tayo ng bangko, magwi-withdraw tayo. Kumbaga yung perang withdraw natin ay hindi pampabale.
Oo.
Kumbaga sa atin, pambayad sa materyales, o di kaya pambayad natin doon sa mga tawag nito, sa ibang ano, halimbawa doon sa mga nagsusubko natin, so doon natin inaano kasi may mga instances kasi na ano, na halimbawa iiwan mo sa akin yung ano, yung pera, ganun, magpapadagdag ng bale, eh siyempre paliwanag ko nga sa kanila, yung perang nandito sa akin ay kumbaga bilang lang. Kung may susobra man dito, hindi yon nakabudget pampabali sa araw na yon kasi may iba pa tayong pinaglalaanan ng pera. Eh minsan nami misinterpret kasi ng mga kasama natin na ano, na parang hindi man daw sila napagbibigyan. So eto, total nandito din lang naman si engineer. Balak lang din po namin linawin na kami po gusto namin kayong pagbigyan sa abot ng makakaya ng kumpanya. Gusto namin kayong matulungan kasi alam din naman po namin na kagaya ko rin po, no, na bawat isa sa atin ay kung minsan kinakapos tayo ng budget. Eh, kaya nga lang po, maaring nung time na yon hindi kayo mapagbigyan kasi may pera nga po kayong nakikita pero hindi po nakalaan sa bale. Ngayon, pag ipinabali po yan at hindi po natin nabayaran yung mga delivery ng materyales, so mapipending naman yung trabaho. Pero hindi po sa sinasabing hindi kayo napagbigyan sa araw na ito, maaring kinaumagahan. So, huwag niyo pong sabihin na hindi kayo pinabali ngayon ay sasama na agad ang loob niyo. Kumbaga, kailangan din nating ibalanse. Kagaya nga, sabi kanina ni engineer, sa side, kumbaga, kailangan mo ring ibalanse yung lahat ng bagay, no? Hindi po natin pwedeng sabihin na yung budget, kasi kumbaga sa sinasabi nga ni engineer, sa budget may planning din dapat. Kumbaga yung budget nakaplano sa ganitong babayaran yan. Ngayon, pag ibinayad mo yan sa ibang bagay na hindi pa kumbaga allotted yung pera, magkakaproblema yan sa site. So, yan po ang isa sa nagiging ano namin sa site, kami ni engineer, yung bale. Pero Kami nga po, hangga't maaari, kung kaya naman po na magpabali sa tao, no? Kahit nga po ako eh, minsan hindi pa oras ng sahod, hindi pa oras ng bali, ay nanghihiram po ako kay engineer. Pero pag sinabi ni engineer na, sir, alanganin yung pera, alanganin yung hawak ko ngayon, kung pwede ba bukas na lang. So, wag po kayo sasama ng loob pag sinabi ganun, kasi yun nga po, yung pera po kasi sa araw na yun, kumbaga may nakalaan. So, ganun po, isa po yun sa ano, yung iba po kasi mga kasama natin, mga kapatid natin sa site, nagtatampo. Yun po, pag-usapan pa po natin yung iba't ibang mga nagiging problema na pinagdadaanan natin, kasi itong bagay na to, maliit lang to sa una, pero pag ito hindi nyo po ito na-handle ng tama, magiging pagmumulan po ito ng ano, ng unang-una hindi magandang relasyon ng may-ari at saka nung tao, at the same time nung mga magkakasama sa trabaho, kasi nagsisilipan na yan ng bali. So yun nga sir, nagsisilipan sila doon sa ano.
Oo.
O, anong ano nun sir?
Nagkakaroon ng silipan. Minsan yan pa nagiging simula minsan ng mga issue eh. Yung inggitan, na ano, palakasan, bakit ito si ganyan, ganyan, nakabali, ako hindi.
Oo. Ingitan sila.
So ginagawa ko para maiwasan yon. Lahat sila sabay-sabay na, isang balian na lang. Kung Tuesday, Tuesday, o sige, Tuesday na tayo magkabali para at least lahat sila meron.
Isang balian na lang. Para hindi na magiging ano no. Alam nyo po kasi, ganito yan mga kapatid no. O, ulitin ko nga po, maliit na bagay lang naman yan kung tutuusin. Madali lang naman pong pag-usapan. Pero siyempre, alam naman po natin sa construction, no, yung hindi lahat ng tao pare-parehas ng isip, hindi lahat ng tao pare-parehas ng pinagdadaanan. So, kaya talaga kung eto hindi ninyo ma-handle ng maayos, no, magiging problema talaga to sa site eh, magiging ano te, magiging malaking usapin to. Kaya hangga't maaari, no, kami sa ano, sa abot ng makakaya talaga ginagawa ng paraan para at least yung mga ganyang problema, kasi sa totoo lang talaga, maraming kumpanya po na hindi talaga hindi po talaga nagpapabali. Kaya lang, siyempre, yun nga sinasabi natin, konsiderasyon natin do sa mga kasama natin na may mga pangangailangan din. Pero eto po, paalala naman po sa inyo, no? Lagi ko rin po itong sinasabi, paalala rin ni Engineer Alan sa mga kasama natin. Pag kayo naman po ay papasok, wag naman po kayo papasok kung kailan lang bale. May iba po kasi dyan, a-absent. Tapos alam nilang bale kinaumagahan, saka lang papasok.
Tapos pag nakuha na po yung bale, nakuha ng Martes ang bale, Miyerkules absent na naman. Papasok na lang ulit Biyernes, Sabado kasi kinaumagahan, sahod na naman po. So pag ganun po ang magiging ano po ninyo, ang mentalidad po ninyo, ang mangyayari po niyan, nadidelay po yung trabaho. Kasi alam nyo naman po sa construction, ang asset po talaga, ang pinaka main asset po talaga ng kumpanya ay tao, no? Yung mga tools na yan, yung mga sasakyan na yan, hindi po gagana po yan kasi kung wala po yung ano eh, kung wala po yung manpower. Kaya malaking bagay po na ang bawat isa, malaking bagay po sa construction. So huwag nyo pong uugaliin na gano'n na papasok lang kung kailan bale, tapos pagkatapos bale, absent, kung kailan sahod, saka papasok, pagkatapos ng ano, ng sahod, Lunes na Lunes, absent. So wag niyo pong ugaliin na gano'n. Kasi kahit sabihin po natin saan po kayong kumpanya pumasok, saan pong trabaho kayo pumasok, kung ganyan po ang magiging mentalidad ninyo, kung ganyan po ang nakagalian ninyong trabaho, madadala nyo po yan. So ang mangyayari po niyan, hindi po kayo hindi po kayo magtatagal sa trabaho. So yun nga po, paalala po sa inyo, no? Tayo po kasi sa construction, ang pinaka ano natin, pinaka puhunan natin diyan, unang-una nga po, yung siyempre katawan natin, para tayo artista eh, katawan lang ang puhunan eh. So yun, ingatan po natin yung trabaho natin. Unang-una, ingatan po natin yung sarili natin. So pangalawa, yung trabaho nga po natin kasi sa panahon na to, no, mapalad po tayo na meron pa naman tayong trabahong napapasukan. Marami po ngayon na ano na <clears throat> tawag nito, marami po ngayon walang trabaho. Gawin natin yung the best natin na magagawa para kasi may iba po kasi diyan, katwiran naman, tama lang sumahod, tama lang ano. So mabigat din po na ano yon, mabigat din po na bagay yun na parang tama ka lang sumahod. So i-analyze din po natin. Kumbaga yung pinagtrabahuan mo ba sumasapat doon sa pinapasahod sa'yo, no? Anuin po natin kasi isipin naman po ninyo, sige, meron po kasi <laughs> dyan, hindi ko naman po sa nilalahat, pero ito po totoo. Meron po dyan, masipag pumasok. Ang problema pagdating sa site, tamad na magtrabaho. So, yun, paano nga pong lalaki ang kumpanya, paano lalago ang kumpanya kung gano'n ang magiging ano natin? Nagsisimula pa lang ang kumpanya, babagsak na kasi kumbaga hindi tayo, wala tayong ano eh, wala tayong puso sa ano eh, sa kumpanya, wala tayong puso sa trabaho, wala tayong malasakit.
Malasakit.
Basta na lang, sige, pwede na yan, di naman akin yan. Yun, madalas po nating naririnig na ano. Yung iba po kasi alam ko, yung iba po doon, biro lang po yun. Pero Pagka yung biro po kasi minsan na napupunta sa katotohanan yan eh. Kasi sabi nga eh, kung ano ang namumutawi sa iyong labi, siya yung nag-uumapaw sa iyong puso. So hindi po natin pwedeng baguhin yun kasi biblical po yun eh. Ibig sabihin, kung ano yung madalas mo sinasabi, kumbaga yun ang nilalaman ng puso mo, kaya wag nating sanayin na ganun. Tsaka yun nga po, maging responsable po tayong manggagawa. At kami naman po sa Juanico Builders, kami po nila Engineer Alan, tsaka nila Ma'am, no? Inaano naman po natin, kung kayo naman po ay may mga pangangailangan, so kung pag ako po yung tao sa site, sinasabi ko naman po kay engineer, no? Yun nga lang po, minsan, wag po kayong sasama ang loob nyo kung biglang may babali tapos hindi po mapagbibigyan, lalong-lalo na po kung yung time ng pagbali po ninyo ay hindi pa naman po oras ng tigbali. Kumbaga ano na lang tayo, kumbaga unawaan na lang po tayo, no? Eh yun nga po, dalangin ko po, no, lalong-lalo na po sa mga kasama natin, no, kasama natin na nagtatrabaho na ang pagtatrabaho po sa construction ay kailangan din po ng may konting malasakit, konting pangunawa sa mga sitwasyon, no? Pero hangga't maaari po, sinupin po natin yung ano, yung ating pinaghirapan, no? Sinupin po natin para naman po yung ano, magkasya do sa budget. Abot ng makakaya ng kumpanya ay ginagawa po ito ng paraan. So yun lamang po, no? Kasama po natin si Engineer Alan Juanico ng Juanico Builders at kami pa po ay papunta sa site. So napag-usapan lang po natin. So dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman, inspirasyon, nakadulot sa inyo ng kalinawan, no? At dalangin ko po na patuloy nyo po suportahan ang aming YouTube channel. At the same time, yung FB page ng Juanico Builders at yung kay Kuya Jude po, no? Yung Judd Rios. Tsaka doon po sa mga kapatid natin na naghahanap pa po ng masasabi po natin na gusto magpagawa sa isang contractor, no? Pwede nyo pong i-consider ang Juanico Builders. Kumontak lang po kayo sa FB page ng Juanico Builders o pwede po kayo mag-message sa amin sa messenger ni Engineer Alan Juanico. Baka mai-guide po namin kayo at matulungan po namin kayo sa inyong pagpapatayo ng inyong mga pangarap na construction, no? Ang Juanico Builders po ay kompleto po tayo ng ano, ng papeles, no? May mga license to operate po tayo, no? At iba't iba pa pong permit. At the same time, si Engineer Alan po ay isang licensed civil engineer at meron din po siyang pick-up license. So Pwede nyo pong i-check yung company profile po ng Juanico Builders. May mga post po tayo sa ating FB page ng mga ongoing project po natin. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat. Dalangin ko po na ang video po ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na sa mga gawaing pang-construction. Muli, ito po si Judd Rios at si Alan Juanico ng Juanico Builders. Thank you and God bless.